You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration.
Meron po kami ano, natagpuang uh, Paris Overload mala ala Diwata. Char, meron pala nandito sa Daet, oh. May Boss Paris Overload, only rice, only sabaw, only taba, free one soft drinks.
Ani taba.
O, diba? May free na one soft drinks.
Paano pag sabihin ni Rina, gusto ko ganito lang, mama.
Only din daw po yung karne. Char, kilala ka naman ni Kuya. Ay, hindi ka niya kilala?
Kilala mo ba siya?
Hindi ko rin siya kilala. Tanungin mo kung kilala ka.
Hindi po.
Hindi ka pa niya kilala, nako. Dito pala may unli. Ang lalaki ng ano nila.
Kumakain din sila.
Ang lalaki ng kanilang ano, mangkok. Sama po namin si uh, Merly, ayan, si Kapromdi. Aming driver for the day. Driver for the day. Tabing highway lang po yan. Malapit lang sa L T O. Yan, sa mga gusto pong kumain. Ayun ang L T O, L T O Daet. So, paglabas nyo, meron kayo ditong makitang parisan. Ayan, dyan na po yung mapara-, masarap na pares. Meron silang beef pares, mami pares, sisling sisig. Uy, may sisling sisig din sila, oh. Free sabaw.
Wow!
Akala ko pag sinabing overload, yung mapupuno to.
<laughs> Overload oh.
Kasi overload, di ba?
<laughs>
<laughs>
Di ba?
Tama si Rina.
Overload.
Di ba?
Ba't ka tumatawa?
Kasi overload.
Kasi overload.
Overload.
Di dapat puno kasi over, ano?
Akin to?
Overload ah.
O sige na.
Oo, sa'yo na.
Gusto mo yun.
Lagyan mo ng ano, pang paano.
Yung kulang kanin eh.
Ha?
Tayo tayo.
Kulang kanin.
Gusto mo walang kanin?
Ano daw?
Pwede yung may kanin. Anong nilalagay dyan sa...
Ito, ang dami, ang daming ingredients oh.
Anong ano?
Anong ilalagay pampasarap?
Oh, ito. Paminta. Ay, libre talaga oh. Libre yung ano, sit.
With the one soft drinks, Mountain Dew. Kaso, wait lang kuya. Sila lang.
Sila lang.
Tatlo.
Tatlo, sila lang dalawa, tatlo, hindi kami nagsosoft drinks.
Ay, oo nga pala, bawal si Merly.
Bawal sila.
Kami, kami dalawa
Wala ako marunong.
Pwede bang palitan ng mineral?
lang.
Magdi ako ma?
Ha?
Magdi ako?
Bawal sa'yo eh.
Oo, bawal sa'yo, babe.
Sila lang.
Bawal.
Dalawa lang po.
Dalawa lang.
Bakit kapag pares sa bowl nilalagay?
Ha?
Bakit pag pares sa bowl?
Ayun ang kinagisnan eh, pares. Sabaw.
Yung ganun talaga.
Pero may pares na walang sabaw. Sarsa lang.
Oh, sarsa lang, no?
Mm.
Ay, ganun.
Siguro nakita mo yun doon sa may ano, sa may Pe- Pedro Gil. Sa baba nun. Di ba galing kay agency?
Mm.
Sa baba nun may pares.
Hindi, sa Marikina meron talaga kaming kinakainan. Ano lang.
Sarsa lang.
Beef talaga, pares lang.
Beef. Ah.
Sarsa.
Eh, pwede pa kayong kumuha ng sabaw. Kasi only sabaw eh.
Oo, saka taba.
Pakataba.
Ito na.
Ali taba, ayun. Kaso madali ka naman dyan.
Only rice din.
Only rice.
Hindi, ano pala tayo, lugi kapag only ano. Tag isang la- rice lang eh.
Hindi naman tayo malakas lumabas eh. Mukha lang tayo malakas kung lumabas.
Kaya nga.
Control na rin ako.
Hmm.
Kasi thirty-six na ako ay. Hirap.
Ano?
thirty-six na ako.
Kaya mo na yan. Rina, masarap?
Bus.
Mayle!
Ikaw ko hindi nakakain ng karne aso.
<laughs>
Ako matibay at saka si Papa.
Sa aso.
Sudo sa kulaklik.
Ba- bawal kainin yun, bawal.
Funny ka talaga, Merle.
Ang ulo tinatapon.
<laughs>
Inaanitan.
Sin sinusunog.
Kuplete.
Sinusunog, ano?
Ang iba nakakain ng anit.
Ay, yung ano yun, yung dinakdakan.
Nila.
Dinakdakan.
Di pala yan dininiguan.
Pwede.
Na aso dininiguan.
Pwede.
Dinuguan na karneng aso?
Yung laman lang. Yung
Tuyo, yung tuyo lang siya.
Masarap pakaluto dito.
Prito.
Maamoy ang karneng aso.
Di man marunong kami mag ano katay.
Kaya sinubu sana sinubukan natin yung iba, no?
Hmm?
Easy.
Yung kaibigan ng kapatid ko, nagdala.
Tara, next time. Kaya na may sisling sisig sila.
Ano puno sa baon na binigay sa amin.
Kaya nga eh.
Hindi, doon tayo, doon, oh, doon ko gusto yung tinuturo ko sa'yo. Next time.
Hindi makakain si tata ng pinuto.
Dami na rin ano dito sa Alawihaw, no, kainan.
Ano, andito pa.
Oo. Tapos kung magdagdag pa ako.
Oh, okay lang yan, magdagdag ka. Tatayo na rin daw po si Maria ng ano, kainan.
Ano cooker, oh?
Hmm.
Oh, ako magluto sampol, oh. Ng beef. Ay, di, ako na lang bibili ng baka. Dadaanan ko doon sa ano.